So ayun, magandang araw muna. Panibagong araw, panibagong vlog naman tayo ngayon. So nandito tayo ngayon sa Alkhobar. Ah, lumuwas lang tayo ng bayan ngayon kasi sobrang stress na tayo sa trabaho. Makapag-unwind muna tayo kahit wala tayong pera sa ngayon. Sahod sana namin ngayon, kaya lang ang problema. Two months nang delay yung sahod namin. Nakaka-bad trip. So ayun, nandito lang muna tayo sa Alkhobar. Uh, lumuwas tayo ng bayan ngayon dahil uh, halos isang buwan rin tayo sa kampo. Di tayo lumalabas. Para naman maiba yung nakikita natin na paligid. Hindi yung puro disyerto na lang at paglubog at pagsikat ng araw yung nakikita natin. So actually, sahod dapat namin ngayon. Kaya lang problema, dalawang buwan na kaming pending. Dalawang buwan ng delay yung sahod namin. So hindi man lang naisip ng company namin na yung mga bills namin eh, hindi pwedeng madelay. At kung sakaling madelay, may penalty ka. So kagabi, nanghiram lang ako dun sa kwarto ko ng ano, sixty real. <laughs> Pangkain dito sa bayan pagluwas ko. Kasi nakaka-stress na rin sa kampo. Tapos ang bagal pa ng internet. Kaya ito, lumuwas muna ako ng bayan. Para naman maiba yung environment. So kanina kumain na tayo. Kumain na tayo ng lunch kasi lunch time na. Hintay na lang tayo ng three o'clock kasi three o'clock yung balik natin sa kampo. Pasyal-pasyal muna tayo dito sa Alkhobar. So anong sinakyan kong bus papunta dito sa bayan, yung morning morning schedule. So may schedule din mamaya, uh, alas tres ng alauna ng hapon hanggang gabi yun, seven P M So yung schedule ko six A M hanggang three P M lang ng hapon. So ayun, kanina may nadaanan tayong ano, Pinoy uh, restaurant o parang Pinoy karinderya dito sa Alkhobar. So kumain tayo, yan ang kinain natin kanina. Combination, bangus, pasit canton, saka itlog. <laughs> So pwede na yan, sulit na sulit na. twenty-five reals lang. So medyo mainit pa rin dito ngayon sa Saudi. Kahit September na. Pero siguro bago mag-end tong September, ah, pababa ng pababa yung temperatura. So papalapit na yung winter. Kaya ngayon pa lang, kung pupunta ka dito sa Saudi, sa Middle East, at September ang alis mo dyan sa Pilipinas, makakatapusan. Magdala ka na rin ng mga damit na pang winter. Kasi papasok na ang winter dito. Pero sa ngayon, summer pa rin, mainit pa rin. So pagkatapos nitong September, I'm sure medyo pababa na yung temperature ngayon dito. So medyo kakaiba na rin yung weather.
Uh, past twelve na ng tanghali ngayon. Katatapos lang nga natin mag-lunch kanina. Dati, nung mga nakaraang buwan, ganitong oras, lunchtime, ang hirap maglakad dito sa kalsada, sa labas, sa sobrang init. So ngayon, nakakayanan ko na. Medyo na-adapt na ng katawan natin yung sobrang init. So nakakayanan na natin. Basta lagi lang tayong uminom ng tubig. So yun, ikot-ikot lang muna dito sa Alkhobar. Pampalipas oras kahit mainit ang panahon. So papunta tayo ng uh, Rahmaniya Mall. Ikot lang tayo dito sa may kalsada. Dito tayo sa may highway. Yun. Diretso na natin yan sa dulo. Diyan yung Rahmaniya Mall. So dito tayo sa may highway. So ayan, kahit mainit yung araw, medyo na-adapt na natin yung init. Sanay na tayo sa init. <laughs> So yun nga, delay yung sahod natin ngayon. Uh, dapat ngayong araw eh salary day na namin. Bali two months na, na-delay na talaga yung sahod namin. Pero ngayong araw, yung mga skilled namin, pinasahod. Uh, mga nasa site. Bali yung mga staff lang muna, supervisor, manager ang hindi pinasahod ngayon. By next week na daw. So hindi natin alam kung anong dahilan. So anyway, okay lang yan. Hintay-hintay pa tayo ng isang linggo. Yun ang pangako ng administration namin. So ayun, gala-gala pa rin tayo dito sa Alkhobar. Kanina pumasok ako sa department store kanina doon. Ang dami mga sales, sayang. Sana nakapamili tayo. So tatambay muna tayo doon sa mall, sa Rahmaniya Mall. Tapos uh, kasi twelve thirty na ng hapon. Uh, alas tres yung depart ng bus namin pabalik ng camp. So siguro mga two o'clock labas na tayo ng mall. Tapos punta na tayo dun sa ano, bilihan ng shawarma. Um, take out tayo. So nandito muna tayo sa ano, sa tindahan ng juice. Bibili lang tayo ng shake. Avocado shake. Uh, fifteen lang daw, fifteen riyals. Ayan, bili lang tayo dito ng ano, avocado shake. Ayan. So ang init ng panahon. So kaysa sa soft drinks ang bili natin, um, fresh fruit juice na lang. So in order ko yung ano, avocado. Uh, fifteen riyals lang daw, sabi ng crew.
So ayan, bumili muna tayo ng avocado juice, pampa, pampalamig ng katawan. So ang init, basta na tayo ng pawis. Tatambay muna tayo sa Rahmaniya Mall, uh, mga thirty minutes. Then pag alas dos na, punta na tayo dun sa bili ng shawarma. Kasi yung kakwarto ko nagpapabili ng shawarma. <laughs> Kasi may overtime siya ngayon eh. So yun, bibili tayo ng shawarma mamaya, take out natin. So masarap tong avocado juice nila. Hindi siya ganun katamis. Tamtaman lang. Honey, honey daw ang nilagay niya dito eh. So fresh uh, avocado talaga yung ginawa niya. Hindi yung mga powder na mga ano, avocado flavor. So lasang-lasa mo yung avocado. So ito yung ano, Rahmaniya Mall, ayan oh. Ayan, halos tambayan ng mga Pilipino yan dito sa ano, sa Alkhobar. So ayan, pasok tayo dyan. So ayun, papasok tayo sa Rahmaniya Mall. Tatambay lang muna tayo ng mga ilang minuto. Papalamig lang. Then, ah, punta na tayo dun sa bili ng shawarma. Kasi time check natin, one P M na ng hapon. Wala tayong matambayan dito sa loob. Ang daming tao. So ikot-ikot lang muna tayo dito. Tingin-tingin lang tayo, window shopping lang. So wala tayong maupuan. Nakatayo lang tayo dito sa loob ng mall. So nakakapagod din maglakad-lakad. Time check, uh, paso na ng hapon. So mga one thirty. Um, punta na tayo dun sa ano, tindahan ng roasted chicken. Bibili lang tayo ng shawarma. Bili natin yung roommate ko. Kasi nagpapabili siya eh. Sa, sa kanya rin ako umutang kanina ng sixty riyals. <laughs> Ginamit ko dito pamamasyal sa bayan. So bad trip lang talaga ngayong araw kasi yung sahod namin <laughs> wala pa rin. Two months ng delay. So lumabas na rin tayo ng mall. Nandito muna tayo sa gilid. Umupo lang tayo. Ah, nakakapagod maglakad dahil ang init. So naglagay na ako ng face cover dahil ang init. So pass na ng hapon. Ngayon pupunta na tayo dun sa ano, sa roasted chicken na uh, outlet, uh, dahil may nagtitinda doon ng shawarma. So magte-take out tayo.
Ayan o, dito tayo bibili ng shawarma. Okay, two small shawarma and one big. That's it. And one water. Shawarma. So, hintay lang tayo ng ilang sandali. Order tayo ng shawarma. Ayan. So, ayan, nakabili na tayo ng ano, shawarma. Sa broasted, nag-take out ako. So, papunta na tayo sa ano, parkingan. So, alas dos na rin ng hapon. So, yun, wait na lang tayo ng ilang minuto. Then, depart na yung bus natin <laughs> ng three o'clock papunta sa camp. So, ayun, galing na tayo dun sa bilihan ng shawarma. Saka nag-take out na rin ako ng broasted chicken. So, nandito na tayo sa bus terminal, malapit. Ah, naghihintay na lang tayo ng alas tres. So, alas tres magbubukas yung bus natin. At yun, alas tres din. After few minutes, uh, depart na natin papunta ng Japura Camp.
A few moments later.
Ayun, nakarating tayo ng Japura Camp. Kabababa lang natin ang bus. So, ang bilis ng bus natin. Dalawang oras at kalahati lang. So, kahit pa paano, nakapasyal tayo kahit walang pera. <laughs> sixty riyals lang ang dala natin. <laughs> Nanghiram lang tayo doon sa kwarto natin. So, ngayon, dito na tayo.